Tarragon. Yan, anti-stress. Celery. Stevia, yung matamis. Yan. Basil, sweet basil, ubas. Sama ka?
Hindi. Ay, man, tinanong ko yung tatlong top na yun. Hindi ba ako dumating?
So ma'am, ito po. Based po sa observation ko ay okay naman po siya. And then, tinuro ko na din ko kay Ate Grace yung mga gagawin. So, process. Okay naman po siya. Hindi man siya total stress. Meron lang po tayong mortality. So, normal po yan, sir, ma'am. Kasi medyo bago pa lang na. So, ito, ginawa ko muna pong, ano, pinatungan po natin ng tawag dito, kusot. So, ayan, para yung lupa ay hindi gaanong mag dehydrate. So, tinuro ko din kay Ate Grace. Then, ang gagamitin po natin ay coco peat. Ito, binigyan ko na din ng sample. So, tinuro ko na din po. Tapos, alambre, tinusok dyan. So, yan na po. So, coco peat. Observe po natin sa coco peat ang ating production sa seedlings. So, then, ayan, may mga runners din po. So, based po sa ano, inventory ko, ay mas lumaki, either may namatay, pero mas may mga dumagdag talaga. So, dito, puro runners po, pero dito ay halos nagra-runners na din po. Same din po sa lupa, no? So, ito ay may mga runners na din. Ayan. So, ngayon ay didesign na po na kami ngayon.
Chay! <clears throat> Pinyata, boss. Linig. Ano? Todo sa gahok ha.
Bago ma alagaan ng papaya.
Alaga talaga, no? Importante talaga tutok. Ilang araw ka lang dito?
Papaya?
Oo.
Dati mga 2 days lang. Ngayon ilang araw na.
Isang araw lang.